Kain naman kami guys, kain. Oh. Lunch time. Ano, parang giri oh. Oh. Ayan. Yan. <clears throat> Kain naman ng mga kon guys, magsasaka. Ayan oh. Oh.
Lagi na lang sa isip, mga sandaling tanggapin mo ang pag-ibig ko para sa'yo.
Oh. Ayan ang mga ulam namin guys oh. Oh. Ayun.
Walang hangganan ang saya, mga sumpa at pangako.
Tilapia. Tilapia guys. Kinamatisang tilapia sa may uh, papait.
Tayo lang dalawa kailanman.
Sarap nito guys ba? Kung makatikim kayo ng papait.
Ang pag-ibig mo sa akin
Ayan oh, yung parang damo. Damo sa lake.
ang nagbibigay saya sa buhay ko.
Oh. Ang pait yan guys, parang ampalaya. Papait sa Ilocano.
Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang iibigin ko.
Kainan na.
Habang ako'y nabubuhay, di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka.
Sarap guys. Oh.
Habang ako'y nabubuhay.
Ayan guys oh. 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 Pampalakas.
Araw.
Ayan oh.
Nagtigamutan na ako. Tinola.
Tinulang baboy oh.
Ano?
Ayan. Oh, kain na tayo guys. Oh. Ayan oh. Oh. Mga kasamahan natin guys oh. Oh, ang dami. Kainan na kami guys. Saluhan nyo kami dito sa farm. Oh. Oh.
Matagal na kitang
Saluhan nyo kami sa aming
at yan ay alam mo.
pagkain. <laughs> Masarap na pagkain guys.
Sinabi sa akin na ako'y mahal mo rin.
Ayan, pampalakas.
Ngunit ang masakit, ikaw ay
Oh.
Iniwan mo ako at ikaw ay lumayo.
Kakatapos lang namin nag-harvest kaya ito. Uh, kainan na. So maya-maya konti mag direct planting sila ng palay. Ayan.
Ang tanging dalangin ko, sana'y malaman mo, ako'y umiiyak, nalulungkot, nag-iisa.
Yun. Mag direct planting sila doon mamaya. Kinukuliglig pa nila. Ayan.
At lagi mong isipin, ano man ang mangyayari, ako'y nandito lamang na nagmamahal.
Oh. Guys, kain tayo. Kain tayo guys.